Aw. Ano no? Bangos. Mm. Hugas muna ako kasi magkamay ako. Itlog, kain tayo ng itlog. Ayan na. Itlog, labaan. Ano, kamay na naman ako kara.
Mm.
So ulam. Tuyo. Pero kung kisa na, huwag ko katong may pag...
Man.
Mm. <laughs> Bakit Sara?
Hindi ko nang adto dyan naman.
Hindi ko nakaalig dito sa baba, sa babaw ba?
Ah, nagsaka ka paglis babo.
Mm.
Pag nahulog ka, nahulog.
Ha? Tingala ta kung pag-abot at alas dose yata to. Nung dito ka nginig-nginig ta kung tuhod.
Nalipat ka rin kaan.
Mm, mura na, mura na ba ako na pag mag ano ako?
Alapyo.
Kung may ginaobra, gibla kong gusto ko matapos.
Mm.
Tapuson, bukid ani rin bago mag ano.
Kaan.
Kaon, ako bala ila ang balik-balikan.
Mm.
Hmm. Mahaw tayo. Mm. Ano ito? Kita na ng ano.
Mm.
Napabantay na sa akin yung
C T V.
hindi, ayan o. Yung migsan niya.
Yung
Migsan.
ano minsan?
Migsan nga nila na migsan. Napabantay na sa akin niya.
Ang sa T V? Ano?
Hindi, san mig.
Mm. Sabi ko minsan.
<laughs> Migsan, migsan.
Tanmig na.
Napabantay na sa akin na yun. Diyan na nga.
Ano masamad?
Ano na yun?
Kasi masamad.
Hindi mo ko masama dyan. Nauna pa tanan kang bagoong naubos. Buhay man tayo mo na, na ano na eh.
Mm, binulog.
Masira. Gibutangan ko yatang ano na eh.
Baboy.
Baboy, tsaka yung ano baga, kamatis.
Mm.
Hindi naman masira pag kamatis pag ihalo sa ano. Sa bagoong kasi mapait. Daw gina ano lang balang ah. Di ba balnanda pag
Dapat ni matang kamatis.
butangan it kamatis. Ha?
Dapat ni pagbatang.
Ako yung butangan ko pero wa man ko, hindi man masama. Nami gani ba?
Mm.
Dagdag limot lasa na eh.
Mm.
Pero naobserbahan ko man kung wa man tang kung ginabutangan ko tang kamatis, wa man kasira.
Sibuyas. Mm.
Naluto man ba imo sa pait daw ginagamos man bala na eh.
Mm.
Di ba daplas man karan.
Magisa. Mm.
Mm. So, basta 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 kung ing, ano mo sa ano ang mga pagkaan ibabad mo sa mga mapait, hindi kita gid manggali masira, no.
Mm. Maano.
Mm. Sa ref gani masira pa eh.
Hindi man.
Ang ang kamatis kung magbuhay.
Hindi. Hindi man.
Mm.
Maka-preserve ba
Mm. Ayun, may baboy rin akong butang.
Mm.
Bay kung pira ang kadlaw ya.
Hindi man na ma... Uh,
Bado. Biyernes.
hindi man lang panos. Ay, hindi malangga.
Ang palasa ganin ay. Kasi ah, mag-sira ako it bisan may mga sabaw.
Aba pang kaon.
Mm.
Akang pepino na pang pagkana. Salad ako kang labanos.
Arabanos na eh.
Mm. Iano mo sa cheese. Kuskus.
Hmm?
Tangan suka.
Ha?
Sibuyas, kamatis.
Tamis man ay.
Tang, mm, tang masukal, tang sa kutsara.
Mm.
Kung duro ang labanos, sa kutsara, butang mo.
Mm. Kaya ko ganyan. Labanos.
Mm.
Labanos, kamatis lang na. Tapos pipino.
Sibuyas. Mm.
Mm.
Plano, ano, slice mo lang.
Mm.
Ibabawa na na upake, dyan ka ng vitamin sa upak.
Hmm? Sa pipino? Ay, sa pipino.
Mm.
Ay, oo, pwede yung pipino, hindi pag-upakan.
Mm. Humok ba?
Mm, kung humok. Pero kung akin galing sa akram, kung tiga na upakan, butang sinabuol ko pa ng buto. Tiga mo ba?
Mm. Yung lang, ano, wala ang bala.
Ay, pwede mo kanan na.
Mm. Makaan pa sa mga restaurant, no?
Mm.
Wa mapake. Mahal ang order na.
Bueno, yun.
Mm.
Pero dati sa ano, sa may, hindi ba ako nagkaon kato dati. Dabo-abo, dami namin, ginang gulay, tapos ng picture.
Mm.
Kumplito gid na fresh fresh gid blanay. Abo gid ba ng ano.
Ang litos.
Mm, yung yung mag-order kami mga Nami gitan-awon ra, plating nanda.
Mm.
Aba, sa tinuod na aba, pirang piraso ron lang ang gulay. Dawa man makon sa picture ya.
Kidit lang.
<laughs> Di ba may mga picture sa babaw?
Mm.
Mm, sa may restaurant, sulod ka o sa restaurant.
Kulang.
Tapos, unya may order ka mo, ma'am. Matan ka.
Kidit naman.
Ila agad ganun sa picture, abo-abo ng gulay, bilang ang salad nga.
Mm. Mm. Sambilog lang.
Uh, pag-abot na to nga sa plating, sa tuod na kidit lang ng gulay.
Mm.
Um, yung ganyan, makan kita.
Nakita pa yung kano ni M M. Tito Rex na.
Nangalin.
Sa Lola sa Kalibo, bakla, bakli ako ay ka, kang ano, fried chicken na.
Ito na may brato na yun. Sa may, mm
Ito nga ang manok, ito nga ang baboy. Hindi ako manggabakal kita.
Sa crispy fry.
Bukan, ningan sa may Rambos la sa Nobo.
Crispy fry. Ah, fried chicken.
Ang litson.
Ah, lechon ah.
Mm.
Pero yung fried chicken, ugto sa may ingod kay Gaisano na, barato to.
Mm.
May pangalan karo.
Okay ah.
Tag forty-five lang. Diba sa iba mga sixty?
Gusto ni Mem Jollibee kano. Nama, Jollibee, bakal pa ko kang anong karon.
Mm.
Mabaka placemat yan.
Sa uso nga na ako eh. Ano to ba na? Oblong. Oblong ano, mga mantel.
Tiba na um,
Dahil ako nakita. Nakita ako parang plastic lang ng magaan. Pero gusto ko yung mabigat, bigat.
nami tang patida ba, tapos plastic babaw.
Tila.
Mm.
Ito, plastic na eh. Eh, paano may magdukot to?
Ang
Plastic, kaya mag- magpanaw-panaw to.
hindi, may plastic ba yan sa may post? Tag one hundred fifty ang metro. Ang kametro sa tunga ya.
Hmm, yung akin man dati ang ano. Kailan?
Pwede man tela mo batang yung nipis.
Danlog daw.
Butangan mo ka, hindi. Butangan mo kang ano, plastic na pangkabar nga tama na. Ayan sa post.
Bukat danlog na eh.
Bakan.
Ang nami talaad, una to na ano, kahoy.
Mm.
Ang kahoy ba namin, akong kita dati ko may ano, sa kahoy.
Nami ay pasayan nga.
Hmm. Ay kadulot mo ni kanay.
Mm, lasi.
<laughs> Pagpalasa na no? Ah, wow.
Mm.
Hindi na tandag yung bangus to tanan na may ano, pampalasa sa may
Dayok.
gulok. Mm.